Isa sa ating problema sa kalsada ay ang nagkalat na aso. Tatawid ito bigla at pag hindi mo ito mapansin agad, siguradong disgrasya ang aabutin mo. Hindi ligtas ang tricycle dito. Ganito ang nangyari sa isang tricycle na bumalentong at tumilapon pa ang isang pasahero nito. Matagal na itong sakit sa ulo ng mga motorista, lalo na sa mga rider, na marami na ang nabiktima sa mga asong pagala-gala na dapat obligasyon ng mga may-ari na itali dapat nila ang kanilang mga aso at huwag pabayaang makaaksidente pa sa iba. Isang van naman ang nawala ng kontrol ng driver nito sa hindi malamang kadahilanan ang bumangga sa mga nakasalubong nito. Maaring nakatulog ang driver nito o baka may iba pang dahilan kaya nangyari ang ganitong karambola. Isang 7 taong gulang naman na bata ang nabundol ng motorsiklo habang kasalukuyang sinasalubong ng karamihan ang bagong taon ng 2025. Isang rider ang mabilis na nagpatakbo ng kanyang minamanehong motorsiklo at biglang tumawid ang isang bata dahilan upang mabundol siya nito. Semplang din ang rider at sa kasamaang palad binawian ng buhay ang bata. Sa mga magulang, dapat huwag ninyong babayaang nasa labas ang inyong mga anak lalo na sa mga ganitong okasyon dahil mapanganib talaga. Marami ding gumagala na mga rider na kung magpatakbo ay mabibilis kahit maraming tao sa paligid. Isang 23 taong gulang na vlogger naman ang minalas nang maputukan ito ng fireworks sa dibdib sa kasagsagan ng pagsalubong ng bagong taon. Ito ay nangyari naman noong January 1, 2025. Mahigit kumulang alas 12 ng hating gabi sa National Highway sa Barangay San Roque, lungsod ng Asturias, Cebu. Siya si Cyril John Amarillo Remis, 23 taong gulang, residente ng nabanggit na lugar. Isa namang lola na 87 taong gulang ang naatrasan ng isang taxi sa Barangay Santa Cruz sa lalawigan ng Sugbo, Cebu noong December 25, 2024. Ang masama dito, umalis ang driver at tinakasan ng kanyang responsibilidad. Ang lola na naaksidente ay si Lourdes Esdrelon Dabon, 87 taong gulang. Ang taxi driver naman na tumakas pero nahuli ng mga citizen ay si Angelito Danilo Mirafuentes Villa Gonzalo, 61 taong gulang na taga 3 de Abril sa lalawigan ng Sugbo. Noong November 12, 2024 naman ay nabundol ang isang bata na bigla ring tumawid sa Barangay Babag, Lapu-Lapu, Cebu City. Binawian ng buhay ang kawawang bata. Kuha ito sa CCTV ng Barangay Hall ng Babag sa Lapu-Lapu, Cebu.
Isa namang multicab ang bumangga sa isang gutter ng kalsada. Ligtas naman ang mga sakay nito. Noong October 18, 2024 sa Cebu South Coastal Road sa Talisay. Ayon sa driver, may mechanical problem daw ang multicab dahilan upang bigla na lamang itong lumiko at bumangga sa gutter ng kalsada. Isang enforcer naman ang binangga o nabangga ng isang motorista. Kasalukuyang nagmamando ng traffic ang enforcer nang bigla itong mabangga ng isang kotse sa isang intersection sa Barangay Mabolo, Sugbo. Magsasampa naman ng kaso ang traffic enforcer na si Joe Baculi. Nangyari ang insidente noong September 30, 2024, bandang alas 6 ng gabi. Nagkarambola naman ang mga sasakyan sa Barangay Media Ones, siyudad ng Toledo, pasado alauna ng hapon, August 26, 2024, kung saan ilang mga sasakyan ang nagkarambola. Isa na dito ang truck na may dekorasyon, isa ang nasaktan dito. Ayon sa report, isang truck ang sinasabing bumangga sa isa pang truck na may mga props at float na maaaring nawala ng preno dahilan upang mawala ng kontrol ang driver nito. Tinamaan din ng ilan pang mga sasakyan sa paligid kasama na ang isang motorsiklo. Isa namang truck ang bumangga sa Center Island ng kalsada sa Uldog Junction sa Cebu South Coastal Road, lalawigan ng Talisay, Cebu noong July 17, 2024. Ligtas naman ang driver at kasama nito na tumilapon pa sa harapan ng truck. Hanggang dito na lang muna tayo. Sana mag-subscribe kayo at mag-like. Pakipindot na rin ang notification bell upang hindi kayo mahuhuli sa ating mga bagong videos. Ang channel na ito ay nagbibigay ng mga mahahalagang impormasyon patungkol sa ating mga motorista at iba pang isyong panlansangan. Maraming salamat sa patuloy pa rin ninyong panonood.